At nagbabalik ang orihinal na Marikit. Kung napanood ninyo ang pinakauna kong documentary vlog ay nagpunta nga tayo dito sa Pulo, dito sa Kanyugan.
Okay, so ngayon ay kukuha tayo ng tilapia galing sa baklad.
At sa aking pagbabalik sa lugar na ito ay kasama ko na ang aking mga kaklase galing sa ICCT upang magsagawa ulit ng isang makabuluhang documentary vlog. Kaya ay ibabahagi ko sa inyo ang mga pangyayaring labis na tumatak sa aming mga puso kasama ang mga mababait na tao dito sa Pulo.
Go, go, go. Hi! Welcome! Pasok!
Matapos makitaan ng aking mga kaklase from ICCT Colleges ang potensyal para sa isang documentary vlog, itong pulo na malapit sa aming lugar ay napagkasunduan namin ito na ang magiging subject namin para sa gaganapin Cinemalente ngayong 2025. At syempre bilang ate nilang maganda ay pinaghandaan ko na nga sila ng simpleng tanghalian habang kami ay nag-iintayan.
Hindi naman kayo shy type, ano?
At dahil nga biniyayaan ng tangkad ang ate Marikit ninyo dahil nga palagi akong tumatalon tuwing New Year ay pinaabot ko na lang ang mga utensils.
Ulam.
<laughs> Kanya-kanyang eksena nga muna ang mga naganap palipas ng oras habang hindi pa kami kompleto.
Ano ginagawa niya?
Ito lang, ginaganda.
Oh. Ano sa tingin mo yung gagawin mong best as a cinematographer sa ating docu?
Tutulungan daw ako ni Ate Marikit.
Gagawin mong best tapos tutulungan ka ni Ate Marikit.
Hindi. Hindi, mamaya, mamaya. Titignan pa natin mamaya.
Sige. Okay, bigay ko ang role ng bawat isa. Si Ate Marikit ang ating writer. Pero sa docu ay siya ang assistant, director at documentary.
Kinuha na. Mother! Babush!
Ate Marikit.
Matapos nga makumpleto ay tumawag na kami ng tricycle para puntahan itong pulo dito sa Kanyugan.
Ay, sorry. Uy, putol. Yan.
Kung mapapansin ninyo ay punong-puno kami ng mga gamit dahil sinigurado namin na kumpleto lahat ng kailangan bago pumunta sa nasabing pulo dahil hindi madali ang access ng transportasyon dito.
Uy, ang ganda.
Bukod sa paghahanda sa mga gagamitin para sa documentary shoot,
Nag-enjoy sa bakla.
Hindi ako nag-enjoy kasi ano, medyo kailangan magawa ng gamit.
ay naghanda na rin kami ng mga pwede naming daling pagkain upang makatipid. Matapos ang 7 minuto ng transportasyon ay nakarating na nga kami dito sa tinatawag naming pulo, dito sa Kanyugan, Morong Rizal. Sa oras na ito ay halo-halo ang reaksyon na nakita ko sa aking mga kasama dahil ni isa pala sa kanila ay hindi sanay mamangka o sumakay sa maliit na bangka. Kaya naman parang ni isa ay wala man lang humihinga habang nasa biyahe kami. Charot! <laughs> But of course, as a mass communication or journalism student, aside from having curiosity, creativity, you must embrace confidence and embrace challenges dahil kailangan mong harapin ang iyong mga kinakatakutan. Kailangan din meron kang adaptability at handa sa mga posibilidad na maaaring mangyari.
Dito ulit kami sa Pulo, pero kasama ko ang aking mga kaklase from ICCT para magsagawa ng isang documentary shoot para sa gaganaping Cinemalente this 2025 sa ICCT Colleges Cainta.
Para akong buntis, pero hi. <laughs> Buhay pa po kami.
How's the experiences? Natakot ka ba?
30-70, ganun.
<laughs> Kaya natakot kayo?
But amazed.
80%.
At hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa at sinimulan na ang shooting bago pa lumubog ang araw.
Bakit start na ba?
Hindi, kumukuha lang ng mga shots.
Ah, sige, go.
Nakakatuwa nga naman dahil padating pa lamang ang bangka ay sinalubong na kami ng mga ngiti ng mga tao dito. Ramdam din namin ang excite ng mga batang makita kami kung saan hindi na nga nila kami tinantanan habang wala pa kaming ginagawa. At habang kumukuha ng creative shots ang ating mga videographer ay nagsimula na nga din kami makapaglaro sa mga chikiting na talaga namang mas updated pa sa akin kaysa sa TikTok.
Yan, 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 yan. Game, guys! 1, 2, 3, go! Ngayon ay kukuha tayo ng isda.
At dahil nga kinulang ang dala namin panggabihan, ay minabuti na namin kumuha ng pandagdag ulam dito sa malapit lang naman. O di ba tamang-tama lang ang panahon? Hindi ganun kainit nang dumating kami dito at talaga namang presko ang hangin.
Game!
O, di ba? Sanay.
Sanay ba?
Bebot na bebot.
Okay, so ngayon ay kukuha tayo ng tilapia galing sa Baklan.
Kung hindi nyo nga natatanong ay sanay ako sa lawa dahil sa palaisdaan ng aking mga magulang.
Basic!
At isa na nga rin ito sa bumubuhay sa amin.
Tingnan.
Mga dalawang tao mo.
Ah, kaya mo ba yun? Kaya naman.
<laughs> Nanginginig.
Di na nga humihinga eh.
Ano?
Ano boss? Okay ka ba boss?
Ano, boss?
Okay ka ba?
Okay na, boss?
<laughs> Hindi naman ba kinakabahan? Ah, kahit dalawang tao ang lalim. <laughs> Kinayawang ko, laglag ka.
Uy, pa. Oh, bakit? Marunong lumangoy.
<laughs> Kaya, panis ka, panis. Baka lahing bebot yan.
Hindi ko ba alam pero bata pa lang talaga ako ay nakitaan na ako ng potensyal sa larangan ng journalism. Natatandaan ko pa nga, grade 5 pa lamang ay sumabak na ako ng photojournalism hanggang sa nasubukan kong makarating hanggang regional event. Ito rin ang dahilan kung bakit sa dinami-dami ng mas in-demand na kurso ay sinundan ko ang takbo ng puso ko. Mula sa simpleng kasiyahang maghatid ng mga kakaibang istorya noong nasa elementarya pa lamang ako, ay unti-unti ko nang napagpapatuloy at nagagawang magpahayag sa paraan na alam ko.
Po aking ano, piraso, tingnan niyo po. Ano, sige lang, pwede ba naman yun?
At syempre bilang isang anak ng mangingisda ay pinakitaan ko na nga din sila ng skills ko sa paglilinis ng tilapia.
Oh, tama, uhog pa po yung sa pisngi.
Magagabi na nga din yan kaya naman nagmamabilis na kaming maghanda ng panghapunan. At makalipas lamang ang ilang sandali ay bumalik na nga kami sa bahay ni Ate Jennifer upang magsigang ng tilapia. Unti-unti na nga din naming sinimula ng shooting para maipakita ang tunay na buhay sa isla ng Pulo.
Ayan, may ilaw na. Nakunan ko sarili. Eh. Ano yon?
Sabong!
Ayan po, isang estudyante ng ICCT nagpro-promote ng sugal.
Uy, joke lang.
<laughs>
At dito nadaanan ko na ang mga punong abala sa pagluluto.
We already cook. Look at my face. Okay.
What's up, what's up, what's up? Uy, may Shanghai!
And nuggets. Not just ordinary nuggets, but tuna.
Mother!
Yeah, that's my mom. She was watching us. Blue and red, magkakampi. Pag white? Hindi. Awit yun. May sinabi na kanina.
Beef!
Ay! <laughs> Narinig nyo?
Ano, pag naka-white?
Ano na pag naka-white?
Pangit!
Sabay-sabay sila. Ang mga ba?
Le! Ayan. So, it's night! It's night gabi na dito sa Pulo. Makikita niyo naman kung gaano
Kita niyo naman na hanggang gabi ay hindi kami iniwan ng mga batang ito. At sinabihan na nga din ako ng mga tiga dito na kung gusto ko daw sumayaw ang mga bata ay patugtugin ko lamang ang magic word, ang budots. Tut, tut, tururu.
<laughs> Tunay nga na may mga taong sa simpleng mga bagay lamang ay labis na ang kasiyahan. Habang ang madami sa atin ay patuloy na hindi nakukontento at panay ang reklamo sa buhay. Ay! Tinamaan ako dun. At least aminado. <laughs> At ito na nga ang pinakahinihintay ng lahat. Labis na kalam nga ng sikmura ang aming nararamdaman sa panahong yan. Pero kita nyo naman na napakasolid ang aming hapunan at talaga namang sinamahan pa ng dahon ng saging. At dito na nga namin sinimulan ang aming munting salo-salo. Hindi man ganun karangya, ngunit tunay nga na pag nagsama-samang kumain hindi lamang sa pamilya, pati na rin sa mga kaibigan sa hapagkainan ay tunay na napakasaya. Shout out nga pala sa mga solid supporters natin dyan mula sa pinakamabait. Sabi nila sa Metro Comment kay Sir Erwin Yuzon, kay Sir Marco Oliquino at Sir Marvin De Jesus. Keep on supporting! At syempre labis na pasasalamat kay Ate Jennifer at sa kanyang buong pamilya sa walang sawang pagtanggap at suporta sa aming pagbisita dito sa Pulo.
Ay, salamat po.
Gayon na din ang mga mababait na tao dito na hindi kami kailanman pinabayaan. Ganap na mag-aalas 12 na nga ng gabi at minabuti na namin maglinis ng aming mga katawan para maghanda sa aming pangalawang araw kinabukasan. Abangan ang mas solid na part 2. Muli ito si Marikit. Bye-bye!